Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Juan Miguel B. Fernando at ipapakita ko po ang ginawa kong iba't ibang uring tahing kamay. Ito ang ginawa kong tahi. Ito ang running stitch, ang pinakasimpleng at madali sa lahat. Ito ang back stitch. Ito ay matibay na tahi sa pagdudugtong ng tela. At ito naman ang overcasting stitch. Ang tahing ito ay upang maitago ang gilid-gilid ng tela at hindi magtastas. At ito naman ang hemming stitch. Ang tahing ito ay upang hindi matastas ang gilid-gilid ng tela. Ito naman ang blanket stitch. Ginagamit sa tahi sa gilid-gilid ng makakapal na tela. Ipinagmamalaki ko ang mga tahing kamay ng aking ginawa. Kahit hindi perpekto ang pagkakatahi ko, sapagkat pinaghirapan ko itong matutunan at gawin. Masaya ako dahil hindi ko naasahan na magagawa ko ang activity na ito ng sarili ko lamang. Sa iba't ibang uring tahing kamay na ito, maaari mo nang maayos ang mga may sira at punit na damit upang maging maayos tayo at malinis tayong tignan. Ang pananahi at paggagawa ng kasuotan ay isang magandang hanap buhay noon at ngayon. Lalo na dumadami ang bilang ng tao, dumadami din ang nangangailangan ng kasuotan. Kaya naman, maraming negosyante ang nagtatayo ng pabrika ng damit o patahian na nagbibigay ng maraming hanap buhay at trabaho sa ating mga kababayan. Sapagkat ang damit ay isa sa pangunahing kailangan ng tao. Ito ang proteksyon natin laban sa sikat ng araw tuwing tag-araw at lamig tuwing malamig ang panahon. Ito rin ang nakakatulong upang maiwasan natin ang mga pasakit dulot ng pagbabago-bagong panahon sa ating bansa. Ang magandang katangian na natutunan ko sa pananahi ng tahing kamay ay ang pagiging matyaga. Sinikap kong matutunan ang bawat tahing kamay at matyaga kong sinubukan ang magtahi. At matapos ang activity kahit na nahirapan ako. Lalo na katulad kong baguhan sa pananahi. Maraming salamat po.